Nasa kabilang linya po natin, siya po ay marami rin pong tanong nitong nakaraang ah, hearing.
Mm. At may babala siya, ha?
Oh, <laughs> may babala siya.
Aha.
At ah, katabing-katabi lang ito ng Bulacan kasi, yan, yan Valenzuela.
Mhm.
Nasa kabilang linya po natin via Zoom, si ah, ang ating pong isa na rin po sa mga suki natin dito sa himpilan, si Senador Sherwin Gatchalian. Magandang ah, umaga po muli, Senator ah, Win. Welcome po muli sa D W I Z L U Channel twenty-three, Drew Nacino po at Jon Ibañez.
Morning, Sen.
Good morning, uh, John. Good morning, Drew. Magandang umaga sa inyong dalawa.
Sen, ulan po rito. Diyan po ba sa lugar ninyo umuulan?
Uh, madilim lang pero hindi naman uh, gaanong umuulan. Parang ambon lang.
Di po ba kayo kinakabahan at baka bumuhos ang ulan eh, magkaroon ng... Uh...
Actually, sa mga ganitong, tama ka dyan, sa ganitong panahon, kinakabahan talaga kami dahil nga, uh, well, isa rin napansin ko, ang panahon, napakahirap ng uh, ma, ano, no, ma-predict ngayon, masabi, dahil wala, minsan walang, walang bagyo pero napakalakas naman ng ulan.
<laughs> Apo. Mm-hmm.
Kaya napakahirap itong mga ano, itong masabi ko ano mangyayari.
Mm-hmm. Ay, direktang katanungan, Senator Win. Mukhang uh, isa ka sa mga nagalit nung uh, hearing ng uh, Senado dito sa mga binabanggit na proyekto na may kaugnayan sa pagbaha. At dumating pa nga sa punto na may pinagda- pinagbantaan kang magiging zero budget. Anong nag, uh, ika nga'y nag-ugat? Saan nag-ugat ang hinugot mo, Senator Gatchalian, dito sa uh, mga bagay na ito na, na nasabi mo sa hearing?
Actually, John, kahapon nung uh, pagtapos kong uh, marinig yung uh, privilege speech ni Senator Lacson, talagang uh, mas tumibay yung aking uh, pananaw na pag hindi maayos ng ng D P W H yung flood control projects nila at pareho lang yung kanilang ipropose sa twenty twenty-six, uh, mas gugustuhin ko ng i-zero yung budget sa flood control.
Hmm. Hmm. Mm-hmm.
Dahil magiging ang kalalabasan, paglalagyan natin ng budget niyan, tuloy ang ligaya.
Mm-hmm.
Yung mga corrupt na D E, eh, andyan pa rin. Yung mga corrupt na contractor, nandiyan pa rin.
Mm-hmm.
Eh, yung mga ghost projects, uh, nandiyan pa rin. Wala naman napaparusahan. So kung magdadagdag tayo ng, ng, uh, ng uh, budget o maglalagay tayo ng budget, tuloy ang ligaya nila. Eh, sa ngayon, makikita naman natin na obvious, no? Sa, sa privilege speech ni Senator Lacson, sa pag-inspection ng ating Pangulo, may ghost projects talaga.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At yan naman ang hahabulin namin sa Blue Ribbon Committee.
Mm-hmm.
Uh, seatmate ko si Senator Marcoleta at uh, uh, nag-uusap nga kami kahapon. Sabi ko, dapat uh, patawag na natin itong mga taong to at uh, kasuhan na kaagad.
Mm-hmm. Oh. Nabanggit din sa Pahayag ni Senator Ping Lacson, Senator Win, na talagang Bulacan ang pinaka-notorious pagdating sa mga proyektong yan. Uh, malapit kayo sa Bulacan at sigurado apektado ang uh, lungsod ng Valenzuela, Senator Win.
Nakaka- Tama, tama si Drew, no? Magkapit-bahay. In fact, dati ang, Bul- ang Valenzuela parte ng Bulacan.
Yes, oo.
Mm.
Polo.
Uh, oo, uh, nakakagulat na sa kapitbahay lang pala namin nangyayari to.
Mm.
At uh, hindi ako nagdududa dahil galing lang ako ng Calumpit, galing ako ng uh, uh, ng uh, Hagonoy, Paombong.
Mm.
Uh, talagang dekada-dekada na binabaha doon. Pero nagulat lang ako, meron palang binababang mga quote-unquote flood control projects doon, pero wala naman nangyayari.
Mm. Mm.
Kaya hindi ako nagdududa na mayroon palang ganitong mga palpak, ghost projects, ampaw na projects.
Mm. Ang isang uh, katanungan po ng uh, netizen, Senator Gatchalian, with your indulgence, eh, bakit kung hindi pa binanggit ni Pangulong Marcos mismo itong mga ganitong klase ng proyekto, parang hindi pa mauungkat na twenty twenty-two pa pala meron na. At meron na silang namanang mga proyekto mula pa sa dating administrasyon. Senator Gatchalian, please.
Well, itong uh, flood control projects, uh, matagal nang meron, no? Panahon pa ni President PNoy, may mga flood control projects na.
Po.
Uh, nung tinitignan ko yung background. Pero uh, paunti-unti siyang lumalaki taon-taon. Uh, from let's say, nung una na tinitignan ko mga hundred, baka wala pang hundred billion yan, pumalo to about one hundred, uh, pumalo hanggang three hundred sixty plus billion.
Mm. Wow.
At uh, kaya nakita ko dahil nga walang nakakapansin siguro, walang walang uh, walang uh, binubusisi yung mga projects, uh, palaki siya ng palaki. Ang dapat natin tingnan rin, unang-una, bakit siya lumaki? No? May, ito ba ay nanggaling ba sa mga politiko?
Mm-hmm.
Ito pa ay nanggaling doon sa tinatawag nating insertions? At uh, pangalawa, tingnan rin natin sino yung mga sindikato sa loob. Dahil definitely may sindikato eh. Base sa mga uh, investigasyon ng ating Pangulo, uh, ni Senator Lacson at yung mga nakikita pa namin dito sa Committee on Blue Ribbon, sigurado kami may sindikato yan.
Mm-hmm.
No? At uh, dapat nga, sa, kaya nga doon sa hearing sabi ko, bigay sa amin yung mga pangalan dahil uh, importante na merong taong managot dito sa nangyari.
Mm-hmm. Opo. At nakatutok po ba sa mga opisyal ng D P W H lamang ang uh, inyong uh, tumbok ng uh, investigasyon, uh, Senator Gatchalian?
Definitely D P W H yan at contractor. Uh, hindi yan hindi yan uh, uh, sila-sila lang ang uh, nag, kumbaga linuluto nila itong mga projects para mapunta sa kanilang favored contractors o sila mismo, may mga balita ko na sila mismo ang mga contractor.
Mm.
uh, gumagamit lang ng front. At tapos niyan ay uh, uh, sila rin gumagawa, iba, ghost projects nga, sinusulat nila yung, sila na rin nagluluto ng acceptance, tapos bayaran sila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Ang hirap kasi puntahan kung makikita natin yung mga picture at litrato, nasa mga liblib na lugar to, nasa mga lugar na walang tao.
Mm-hmm.
Kaya tingin ko isa rin paborito.
Tapos hindi naman existing.
Mm-hmm.
Oh, isa siguro ito kaya paborito ng mga contractor na uh, walang hiya dahil ang hirap talagang imbestiga, hirap puntahan.
Mm.
Hindi mo makikita to ng hindi kagaya ng eskwelahan na pag tinayo mo araw-araw may gumagamit ng
Mm. Mm. Tama.
Ah, makikita.
eskwelahan.
Mm.
Oo.
Makikita mo ito, kung hindi mo puntahan, hindi mo makikita.
Mm.
Opo. Pero uh, una, unahin na natin, syempre, Bulacan nga, di ba? Dahil nandyan yung uh, sinasabi ni Senador uh, Ping Lacson. Ipapatawag ba itong mga nabanggit ni Senador Ping sa susunod na pagdinig?
Sigurado yan. Yan ang aking, uh, sa pag-uusap namin ni Senator Marcoleta kahapon, kasi mag-seatmate kami. Uh, sabi, uh, nag, uh, nag-agree kami na dapat patawag na itong mga taong to. Nung una kasi, nung unang uh, uh, pagdinig sa Blue Ribbon, medyo uh, broad strokes, no, yung pinag-uusapan namin. Pero ngayon may detalye na, uh, ibinigay na sa amin yung mga detalye, lalo na galing sa uh, privilege speech ni Senator Lacson. So dito, dito namin papatawag itong mga taong to.
Mm.
Opo.
Papaliwanag, dapat ipaliwanag nila yung mga nakita ng ating Pangulo at Senator Lacson.
And, uh, opo, pati yung mga dating ano, uh, D P W H officials na rin, di ho ba, Senator Win, para humabigyan
Ah. Mm. Mm.
Yes, yes.
ng linaw. Kasi kung tutumbukin lang natin yung present, di ba? Dapat talaga hukayin yung pati yung ano, yung
Mm. Correct. Background.
Yes, yes,
background.
Backtrack.
definitely.
Mm.
I-backtrack natin kasi dun nag uh, kailangan makita, masilip natin yung ugat, yung punot dulo talaga eh.
Mm.
Correct, correct. De- definitely yan. Kailangan niyang uh, uh, maungkat talaga. Eh, sigurado may, mamana, may mananagot dito. Hindi pwedeng palampasin dahil sobra ng garapalan tsaka uh, talagang harap-harapan uh, ninanakaw ang pera ng taong bayan.
Mm.
Kaya hindi namin palalampasin to.
Senator Win, hindi mo ba kadikit or ka-seatmate yung uh, dating D P W H secretary na kasama mo na ngayon sa Senado? Ba siya kasama sa ipapa i-question ninyo?
Well, maganda siguro na uh, well, I'm, I'm sure tinutukoy mo si Senator Mark Villar, no?
Po.
Uh, I'm sure marami siyang maibibigay rin na information.
Mm.
Uh, I'm sure na ma- ma- mabibigyan niya rin kami ng uh, o mabibigyan niya ang Senado ng uh, ng direction.
Mm.
Uh, nakikibahagi naman siya dito sa investigasyon.
Po, isa lang ay susundutin ko lang dahil lumabas din sa information, sa balita na uh, we were kept in the dark about D P W H uh, flood control projects. Ang kino-quote po rito, mismo ang governor ng Bulacan, si Governor Daniel Fernando. Can you comment on this, Senator Gatchalian?
Kaya yan ang iiwasan namin ngayon sa twenty twenty-six budget, John. Maganda yung comment mo, no? Dahil maraming L G U, narinig ko ang L G U ng Bulacan, L G U ng Oriental Mindoro, L G U ng Iloilo, uh, Pampanga na hindi nila alam itong mga project na ito.
Apa. Pampanga.
Kaya ito sa susunod na twenty twenty-six budget, sisiguraduhin namin na yung mga projects na pumapasok sa uh, budget ay may coordination with our local government units through their regional development councils and their other local councils para alam natin kung, uh, para alam rin nila na, na itong mga project na ito ay gagawin sa kanilang mga lugar, pwede silang magbigay ng komento at pwede silang mag-coordinate.
Mm-hmm.
Opo, pati ho ba yung mga gobernador ay ipatatawag din? Kasi may ito, nag-message si Governor Icot Petilla ng Leyte.
Mm.
Eh, doon nasa listahan daw sila, ang sinasabi niya, teka lang, <laughs> wala kami flood control dito.
Ah.
Wala raw silang flood control project sa
Wala silang
Yan,
area nila.
flood control project.
yan, ayan ang ghost project. No, napakagaling na gobernador yan, si Governor Icot, uh, uh, dating
Yun lang. Aha. Aha.
But,
secretary rin ng energy. So <laughs> ibig sabihin walang wala silang project yan.
so,
Aha.
So mga governors natin na merong uh, alam na anomalya sa kanilang lugar, uh, ano rin, uh, maganda na makipag-ugnayan po
naka, aha.
Mm.
sa Blue Ribbon Committee para uh, pwede rin silang maging resource persons namin at uh, ma-share nila yung kanilang nalalaman.
Mm. Po. Basta lang sa akin, on, on, on my side, Senator Gatchalian, matitiyak po ba natin na may mapapanagot dito sa bagay na ito, Senator?
Sigurado yan dyan, one hundred percent.
Alright.
Um, di namin palalampasin to, hindi tayo hihinto hanggat mayroong mapanagot dito. Lalo na ngayon na mayroon ng lugar, pangalan, kontrata, kontraktor,
Mm.
Opo.
pati yung contractor, papatawag rin namin yan para uh, panagutin.
Alright.
Opo, kahit po ba, Senador, meron pong mambabatas na masasangkot, na madadamay dito po sa kontrobersya po na ito, Senador?
Na masasagasaan.
Kahit na mayroong mga politiko, no, hindi lang mambabatas, mayor or governor or even senator, uh, titignan namin lahat yan. Dahil nga, kagaya ng nasabi ko, uh, nagmumula, nag, nagmumulat yan sa paggawa ng budget. Eh. Ito yun ang titignan din namin, saan ba nanggaling yung pondo. Kasi kung walang pondo, di walang korupsyon.
Tama.
Diba?
Alright.
So, titignan din namin kung itong pondo na ito ay may pinanggalingan.
Alright.
Mm. So, kailan po ulit ang uh, susunod na hearing, Senador?
Next week, um, hindi ko lang sigurado yung, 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 yung uh, araw, pero uh, next week magkakaroon po ng hearing sa Blue Ribbon.
Mm. Apa. Alright. Good luck.
Salamat po. Good luck po.
Abangan natin at uh, muli ka namin gagambalain, Senator Gatchalian, ha, for update dito sa controversial na ito.
Abangan po natin, ha.
Thank you so much, sir. Good morning. Ingat, ingat.
Ingat po kayo, ingat.
Maraming salamat, John.
Apa.
Maraming salamat.
Alright.
Salamat po si uh, Senator Sherwin Gatchalian, Chairman po ng Senate Committee on Basic Education and Ways and Means.